Guys, kuha na nato ni atong kamyas guys oh. Tapos atong pisa-pisa oh. Tara oh. Nara guys oh, ato nang gipisa-pisa atong kamyas. Ara. <laughs> Ngayon, nak nakoy nakita ba sa YouTube nga gi-blender ang kamyas tapos kisala di lang na nako salaon, ibutang na nako ni siya tanan kay para makaon magyapon ning kamyas. Yan na guys, nadurog na, ilagay na natin yung nadurog natin na kamyas. Kay ato na, magsinigang na ta. Tapos ilalagay na natin kamatis. Kamatis. Tapos asin, organic lahat ang ating ano, ulam ngayon guys. Puro galing sa garden, walang medisina. Ilagay na natin ating bangus guys. Ayan, kay kumukulo na. Yan guys, lagay na natin ang ating okra. Okra at saka itong kangkong. Talbos, ayan. Yan guys, luto na ito. Masarap talaga guys, pag organic talaga yung mga ginagamit natin ba. Walang mga medisina. Ayan, basta sinigang. Sinigang sa kamyas. Oh. Ayan guys, sarap nito. Mm. Okay na to. Kain na tayo. Ang ulam natin ay sinigang. Sinigang na bangus sa kamyas. Sinigang sa kamyas. Ayan. Sarap. Salamat Lord. Atay kunting rice. Sarap talaga pag ano, organic lahat yung uh, ano natin, panggamit natin. Walang medisina. Ultimo magic sarap, wala. Ano lang, asin. Sarap talaga. Mm. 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 Sarap. Kain na po. Sarap. Tara guys, kain na. Sarap. Tapos mga kangkong. Ang sarap. Mm. Mm. Sarap. Bye guys. Thank you for watching.